Natatandaan kita. Ikaw yung ginulpi ko eh. Di ba? Oh, saka, <laughs> tingnan mo, ang laki mo na oh. Pero mukha ka pa rin bonjing.
Handa ka na ba makilala si Dad?
Oo eh, pero kinakabahan talaga ako eh. Baka kasing edad ko yun.
Hindi yan, babe. Mas matanda siya. Slight na slight.
Ganong slight na slight.
Malalaman mo mamaya. Huwag kang kabahan. Tanda-tanda mo na eh.
Sige, pandina mo pa. Pandina mo matanda ako.
Sugar daddy.
Malam, malamang peperahan lang talaga. Maganda.
Ah, bukas. Ito na tayo sa bahay. Don't worry, mababait ang parents ko.
Oh, anak, nandito ka na pala.
Ma'am, Dad, si Ace nga po pala.
Oh.
Hello po, tito, tita.
Hi, Ace. Oh, buti nakapunta ka dito sa amin.
Teka, teka. Kilala kita eh. Magka-schoolmate tayo. Fourth year ako, first year ka. Alam mo anak, nung nasa school ako, buskador ako dun eh. Natatandaan kita. Ikaw yung ginulpi ko eh. Di ba? Oh, saka, <laughs> tingnan mo, ang laki mo na oh. Pero mukha ka pa rin bonjing.
Dad, sobra ka naman.
<laughs> Pambira ka naman, Ika. Kukuha ka rin lang ng boyfriend kay edad ko pa. Abay, eh baka mamaya, pagka nagkaapo ko, dedo agad dyan. Mamatay agad na maaga yan, tanda na yan eh. Oh, bakit?
Mabait si Ace. Feeling ko nga secured ako sa kanya eh.
Eh, siyempre, secure na secure. Ay, mukha security guard yan eh. <laughs> Tingnan mo nga itsura, oh.
Diyos ko, nagsalita ang hindi mukhang security guard.
Hmm.
Ah, uh, tito, tita, mauna na po ako.
Abay, loko-loko talaga to. Hoy, bumalik ka nga dito. Ano ko pa tataluin mo gato? Loko.
Tignan mo yung ginawa mo, Dad.
Oh, bakit? Anak, hindi ka ba pwedeng kumuha ng kaedad mo? Abay, gusto ko lumaki yung mga apo ko nang may kasamang tatay.
Sigurado ba kayong buhay pa kayo, Dad, pag nagkaapo kayo?
Abay, loko ka!
Oo, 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 oo. Anak mo to eh, sasaktan mo. Ikaw talaga napakahigpit mo. Bakit? Mas, masama bang umibig, ha? Ha?
Ano naman? Apat na taon. Apat na taon lang tanda ko doon sa syota nitong anak mo eh. Ay, wag na, iba na lang.
Ay, naku. Ewan ko sa'yo. Ikaw kasi, mahilig ka mang-asar. Ikaw nga ang tanda-tanda mo na. Ganyan pa din yung ugali mo.
Tingnan mo itong taon to.
Ay, naku. Ewan ko sa'yo.
Kakampihan mo pa anak mo.
Umayos-ayos ka dyan, ha?
Mm.
Kumusta ka? Galit pa rin ba yung dad mo?
Napakahasel pa rin sa'yo ni Dad. Ano ba kasi pinag-awayan niya ng high school?
Kasi ganito yon. Fourth year ang dad mo, tapos inaaway kaming mga first year. So ako yung umaway sa dad mo para sa aming mga first year na yun ang kina yun ang dahilan kaya di siya nakagraduate. Kaya sorry Nika, kung ako yung naging dahilan.
Okay lang yun. Tumindi ka naman para sa mabuti. Tsaka matagal na rin naman yun, high school pa kayo. Kahit di nakagraduate si Dad, nagsumikap naman siya para umangat-angat kami ng konti. Tsaka, inspirasyon ko rin kasi si Dad. Tsaka syempre, nai-inspire din naman ako pagkasama kita.
Wedding oh. Charot. Siyempre, ako na-inspire din ako pagkasama ka. Lalo na pag iniisip kita.
Babe! Babe! Babe!
Nika, anak. Pasensya ka na, ha? Kung naging mahigpit si Daddy sa'yo, ha? Pero pangako ko sa'yo, tatanggapin ko na to kahit kahit kaedad ko.
Thank you, Dad, sa pag-iintindi.
Payag na nga ako.
Mabait na boyfriend si Ace. Tsaka, nakikita ko siya sa'yo.
Ah! Ano? Ano? Sa edad? Ay,
Loko, loko! Hindi yun! May nakikita ang anak mo na magandang loob mo kay Ace!
meron.
Talaga?
Sino? Nika! Ginagawa ko dito?
Ace!
Ginagawa ko dito?
Anak, pasensya ka na doon sa mga nasabi ko sa'yo, ha? Pasensya ka na.
Wala ko yun.
Ah, pero Diyos ko.
Tito. Tita, mano po.
Ay, bless you, anak.
Ako.
Salamat ha.
Ah.
Naligtas mo tong magiging tatay mo.
Mano po. Ouch!
Ay.
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, mm, dito lang sa Tbon Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami sa bawat pag-ikot ng tadhana. Sa lungkot at saya, tayo'y magkakasama. Oh yeah! Oh, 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 oh.
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Handa ka na ba makilala si Dad?
Oo eh, pero medyo kinakabahan ako eh.
Di yan. Oh, sorry.
Ay, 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 mali. May mali, may mali, may, may mali si linya.
Ano siya? <laughs>
Teka. Gaanong slide na slide?
Malalaman mo mamaya.
Oh.
Sinika na. Sinika na. Okay na eh.
Wala ako doon.
Okay na eh.
Lumaki na kasama nila yung tatay nila.
Sigurado ba kayo buhay pa kayo ng dad? Pag nagkaapo ako, ah, balik ako. <laughs>
<laughs> Hoy, Ivan.
May loko ka!
Oo, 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 oo. Anak mo yan eh. Bakit mo sasaktan? Ikaw talaga? Bakit? Masama bang umibig?
Bira, ay, nakalimutan ko. <laughs> Nagulat ako sa'yo.
Eh kasi nga, mananampal ka eh. Ikaw na. Hi mga katibon! Tara, kape tayo dito sa Coffee Buddy, your daily buddy. At maraming maraming salamat for always watching us and supporting us. Plus, please subscribe our Tbon Manila YouTube channel and also Facebook account and TikTok. Follow us and share. Dahil dito sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad. Yay!
Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh.
Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.